O, siya po nagsusulat. <clears throat> Binigyan ko lang siya ng ano, ayusin mo ah. Hmm, galing oh. Hmm. Ang baso.
Nasulit dito.
Hmm, eh, oh, oh, is, is na. Ito pa, is. Hmm. <clears throat> Doon. <laughs> Ang galing oh. Is. Ano yan? Is ba yan? Ayusin mo. Hindi ganyan. Ayusin mo. Ayusin mo. Is. Kaya mo itong ginawa ko, oh.
Ito ba?
Mm-mm. Yan. Oh, yan. Gaya mo yan. Mm, ganyan, oh. Ganyan, oh. Tingnan mo ako. Mm, mm, ganyan.
Sige, pare.
Mm, gayahin mo. Baliktad. <laughs> Oh, yan. Galing, ah.
Galing!
Mm, oh, ito naman.
<laughs>
Bilog naman, bilog.
Ano?
Mm.
Kasi magaling papalo ko yan, maya.
Oh, 'di ba? Galing, oh. Galing-galing habibi dyan, ah. Oh. Kaya papasa natin to kay teacher, oh, dali.
Tapos, tapos, mamaya kakain siya ng hotdog.
Ito pa, may paso pa, paso. Hotdog. Paso. P. Mm, mm.
Tapos,
Oh, galing. Galing, ah. Oh, letter E naman.
I, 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 I,
Hmm. Ayusin mo, ah. Oh, ba't lumiit? Ba't lumiit?
Mayroon na silang lagayan ng mga
Lakihan mo. O, dali na, lakihan mo.
preserve.
Kagaya ng ginawa ko, tingnan mo ginawa ko. Ganyan ang pagsulat ng letter E, oh. Ganyan, tignan mo ako. Ganyan, oh. Mm. Mm, yan, gawa ko. Ikaw naman, dali. Dapa ka lang, oh. Lagyan mo, lagyan unan. Para di ka mahirapan. Dapa ka, dapa. Mm, dapa. Para di ka mahirapan. <clears throat> Hmm, paso. Gaya mo yung ginawa ko.
dito,
Mm. Mm, S, S. Ito maganda yung gawa mo dito eh. Anong ba't, ba't nagpumangit ang gawa mo doon? Ayusin mo. Ayusin mo. Sakit ng ulo ko, bid. Dali.
dito,
Mm. Dali, ayusin mo.
Ano yan? Letter P yan eh. Ayusin mo. Hindi ganyan. Ganyan oh. Tingnan mo. Ito gawa ko oh. Tingnan mo gawa ko. Tingnan mo na gawa ko. Tingin ka. Ganyan oh. Mm, yan. Yan mo.
Computer.
Oh. Oh, yan. Oh, di ba? Galing. Oh. S. S naman. <laughs> Galing ah. Oh, dali. Galing ah. Bilog. Oh, di ba? Galing mo eh. Oh, number four tayo, number four. Oh, four. Ah, mata, bata. Mata no. Gusto mo mata?
No.
Mm.
What?
Mata, bata. Magkatugma nga eh. Oh, yan oh, di ba? Maganda yan oh, dali. Mabilis lang yan oh. Apat-apat lang yan eh. Mm. Mata, bata, dali. M, di ba? Pangalan mo, McDaniel, McDavid, di ba? Oh, lagay mo yung M, dali. Bilis na. Kasampu yan eh. Dito. Kailangan makasampu tayo. Dito lagay. Kung makulit. Bigyan masakit ang ulo ko. <clears throat> M. To. Mm, di ba? Galing. Oh, A. Ayun naman, dali. Mm, to. Oh, galing ah. Oh, di ba? Marunong ka na eh. Oh, letter T. T. Mm, tapos may guhit sa gitna. Dali. Hindi. Mali yan. Yung ganyan, oh. Ganyan, oh, tinan mo. Ganyan, oh. Mm. May isang guhit ng ganyan. Tapos, guhitan mo sa gitna. Oh. Ayan, gawin mo dun. Diba?
Gusto ko kamay ko.
Ang bilis lang. Ah, pera yan. Ako, may pera ka pala mamaya niyan. Makati. <laughs> Ah, dali ah. Waka mo. Ma! Bigyan mo muna si Pris fifty, ma. Pamasahe niya.
Ano ma?
May pera ka pa ba?
Ano sabi mo?
Si Pris, pamasahe.
Ano, binigyan kita.
Magkano yon? O sige, tama na yun. <coughs> Sa'yo na yung sukli. May sukli pa ba? May, na, may natira ba sa'yo?
Ano ko tutok mo?
Makati kamay mo.
Mm-mm.
Dali na.